Good morning mga boss. Um, magandang araw po. Update lang sa kaganapan dito sa aming backyard. Ano, naglilinis kami ngayon mga boss. Uh, kulungan ng manok. Ito, yung anak ko, masipag yan. <laughs> Naglilinis. Yan, tinulungan niya ako. Um, ito pala yung ano natin mga boss, yung machine Kelso. Yan. Yan. Nilabas ko muna yung dalawang ano ko, manok. Yun. Yan. Yan. Uh, para maka ano ng damo. Yung dalawa, yan. Yan. Labas ko muna sila mga boss. Uh, maya maya pagkatapos pakainin sila, um, ibabalik ko naman sila dito sa kulungan. Uh, yan. At yung isa nating pumpkin mga boss, dito siya. Yan. Ah, dito yung isa nating pumpkin mga boss. Yan. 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 Pagkatapos ko silang pakainin, ipakastahan ko yung itong babaeng to sa lalaki. Yung sweater natin, yung pure sweater natin. Katapos balik naman sila dito uli. Yun lang, yun lang mga boss. Um, please paki-subscribe po yung channel namin. Yan na. Uh, Ma, may isang ano na, may isang itlog. So hopefully makaproduce tayo ng um, maraming chicks at quality, mga healthy na chicks. So please subscribe to uh, sa aming munting YouTube channel mga boss. Uh, paki-like na rin po. Um, any comment, suggestion mga boss, um, please comment down below po kung tama po ba yung ano namin. Maraming salamat po.